Na po sa unahan dahil nga malalim na siguro tubig. Kaya di makadiretso yung mga sasakyan yun. Oh. Yung kasama ko nilakad na. Titingnan kung kakayanin ba ng sasakyan natin. Maliliit. Yan oh, abangan natin. Kaidol, oh. Tingnan mo mga tao ng umpok-umpukan. Nakatingin sa baha. Ibig sabihin malalim siya. Sandaling ulan lang yun, idol, ah. Sandaling ulan lang yan. Hindi kami makarescue. Ang rescuehan namin ay lubog. Eh kung mahirap nun, baka tayo malubog din. Idol, oh, si balikan yung mga sasakyan. Di tayo makatawid. Malalim talaga. Hindi ko alam saan tayo dadaan. Taas na.
Eh nga, isang mag-ano.
May sapa, may sapa.
Isang mag-ano nga ni Papa na hindi ko akalain lalubugin din siya.
Parang mataas na sa kanila. Taas tayo kasi pagbaba, yung pababa.
Sa malaki.
Opo.
Eh kung alam ko lang nababaha hindi pinadala ko doon sa asawa ko sa pabrika. Mataas na sa pabrika na
Saan po pabrika niya sa?
sa Bisaya.
Ay, ay! Patay tayo dyan. Kinalawang na.
Kinalawang na.
Oh, wala na, oh.
Ayan po, oh. Kita niyo na yung box, oh.
Ngayon nga, isang G T ako doon.
Diyos, hindi tinanggal, oh.
Ito po ang pinakamahal dyan, oh.
Kinalawang na.
Puro kalawang na yan.